Nga dito lang, pwede na eh. Lahat eh.
Mhm.
Kita na eh.
Kayang-kaya na.
Sabi nung taga-Indonesia, very nice. Very nice ang alam mo eh. <laughs> Kumbaga sa atin, sabi ng isa ng nagpaliwanag, maganda itong lupa nyo, bakit ha?
<laughs> Aha.
Ay may tumutubo daw dito na tumutubo din sa kanila, sa Indonesia.
Ah. Ayun ang kwan ho namin, ang aming broker. Yan.
Taga saan yan?
Taga San Jose rin po.
Hmm.
Pero ako po talaga ang contact ni Ma'am Deli.
Hmm. Eh, saan kayo nakita ni Dili nung isang araw?
Sa kwan po, doon sa malapit sa Swiss Bank.
Ah, doon sa Don Antonio.
Mhm.
Kasi ang asawa niya, manager doon.
Oho. Magapakwan nga ho, pa-doktor siya noong oras na yun na kwan.
Si sino? Yung asawa niya?
Oho. Pero ako po ay nanggaling na rin sa bahay nila. Doon sa kanilang kwan, nakarating na.
Ako nagpagaling doon.
Ah.
Yun ay nagkasakit. Mga umabot ng kalahating milyon ang gastos.
Mhm. Mhm.
Amurahin ko sa cellphone. Punta kayo dito. Mayroon dito ang gamot. Maski anong sakit. <laughs> Hindi, siguro nahihirapan na.
Mhm.
Sabi ko, kahit anong dami yung pera nyo, pag hindi kayo magaling, maubos ang pera nyo.
Mhm.
Pumunta sila mga mag-ina.
Mag-asawa. Mhm.
Basta dumating dito mga alas 9.
Mhm.
Balikat! Kapag kahapon, pinainom agad.
Mhm.
Pagkagabi, <laughs> kinabukasan, galing na.
Galing na. Mm.
Ibang klase yung gamot ko eh.
Mm. Ay di ibig sabihin ho, pagka may sakit na medyo hindi mapagaling, puntahan kayo.
Ah, eh, tawagan lang ako.
<laughs> Irerekomenda ko kayo.
Oo.
<chuckles>
Yung ano nga, yung sasabi ko yung mayor, umabot ng 1 milyon ang gastos sa ospital, St.
Ah.
Luke's pa.
Mhm.
Ay, hindi magaling. Sabi niya, Jerry, may gamot ka pala dyan, hindi mo man ako binibigyan.
Mm. Mhm.
Ay nako, hindi talaga kita bibigyan kasi bawal ito pag ako magdala sa iyo, ikaw malang tumawag sa akin.
Pumunta. Oho.
<laughs> At tumawag siya. Dinala ko.
Eh.
Pinakita. Ba't ang Jerry, kausok yan? Kausok yung tubig eh.
Mhm.
Ay, ibang klase yan. <laughs> Ah, maliit lang pala.
Maliit lang po, pero
Abo, yung aming pinalipad kayong kalaki, oh. Apat ang ilis eh.
mm.
Ah, puto.
Ay, pero iyan ho'y maliit ay, pero matibay ho yan.
Oo, may mga modelo kasi ng mga...
Matatag. Iyan ho ang mga bagong modelo ngayon.
Eh, saan dito yung ilog, Nay?
Ha?
Ang ilog doon sa unahan. Saka doon may ilog din.
Pero tayo malapit sa tayo.
Malapit ang dagat, kita mo tanaw kanina.
Oo. Ah, doon ang pier. Doon sa baba na. Ilan kayo? Bali, anim?
Anim po kami na magkakasama.
Tatlong gwapo, tatlong pangit.
Ah, ah.
Ay, hindi. Baliktad. Tatlong magaganda at tatlong
Bakit?
Gwapo.
Pangit.
probinsyano. <laughs>
<laughs>
Yan tayo yung pinakabata namin eh.
Oo nga eh.
<laughs> Sabi kanina ay, may sasakyan ka kayo, Ining?
Buti nga eh.
<laughs> Meron ho.
Ang busi ay parang ano lang, mga...
Magkapatid po kayo?
Ah, ay hindi ako kamag-anak.
Magkapatid.
<laughs>
Ay, ilan taon na ka? 70.
70 po ako ngayon.
70?
Opo.
Ay, kaunti lang palang pagitan natin.
Ah.
Ako kaya ilan taon na <laughs> palagay mo?
Ah, kayo po bagay sinundan ni Ma'am Deli or kayo ang panganay nila?
Ang pangalan doon din sa Manila.
Aha.
Ang pangalawa patay na. Ay, yung maniwa sa akin eh.
Yun yung namatay po nung November. Ah.
Iba pa yon. Yung pang-apat yon.
Mm.
Lima ba kami?
Mhm.
Kapatid po kayo ni Ma'am Dili?
Mm.
Pala yung
Kita kaya yung madilim pa.
Kita po yan.
property pala ninyo ito. Mali.
<laughs> Sabi ng mga yan, bakit sa iyo na pangalan ang lupa namin?
Oh.
Eh bakit hindi sa akin? Sabi ng mga yan, sabi ng kapitan. Di, pasurvey mo eh. Bakit pangalan mo sa iyo? <laughs> Yung meeting sila ng taga-DAR. Ito ay, ano ba, 2000 yata yun. 2000, basta ano, meeting sila dyan sa barangay. Ay kayo ay matagal na kayo dito, wala kayong ginawa para na mapasa iyo ang lupa. Mabuti nga si Romeo, may kapasurvey niya. Hindi naman kayo palisin dyan, dyan din kayo. Yung hanggang doon sa may bundok na, sa kabila pa.
Nang itim na yan, may ulap na yan.
Oo.
Ay. Ilang buwan niyo po pinasurvey yan?
Ay, ang si engineer kasi magaling mag-survey yun. Tatlo ang nagpunta dito, yung isa mga taga Manila, mga di Google-Google sila. Sabi ni engineer yung kaibigan ng tatay, ay walang problema.
Ah, buhay pa yung tatay niyo noon. Buhay pa tatay niyo.
Buhay pa. Sabi, ay Dinoy, basta pag ito'y nabenta, bigyan mo ako. Oo. <laughs> Hanggang sa nagkaramatay na lahat. Sabi nung taga-dinar, ang galing naman nagsurvey nito ah. Bakit oh? Ay kalay mong border ng Rosa kami sa ay kinuha na.
Oo.
Ay public land. Public land, yun ang kinuha niya. Lahat ng public land. Pero yung may mga titulo, bawa dyan sa baba. May ibon po, dalawa.
Eroplano ko rin dito. Ay, baka. Pero makita mo naman.
Ito ng boundary eh. Ito ng boundary dyan, sa kabila. Hanggang doon. Papunta, mula dito hanggang doon sa dulo man, mga 20 kilometros.
Ang layo.
Ay, 20 kilometros eh.
Ito, pag ganun pala po yan, pag ganun.
<laughs> 20,000.
Yung tinuro niyo kanina.
Ilan po may mga tao dito na
Hindi mo kaya, Nay.
Mm.
Tao yata dito ay ano eh.
<coughs> Pwede kabila na, sakop yan?
Mm.
Apat yata mga ano. Kasi marami doon eh. Dito, dito, dito. Dito, dito.
May Lukban pa dyan, Lukban. Nariri. Papunta sa Nariri. Paretayan. Itong barangay dito.
Ito ng
May mga doon na dili eh, yung tao to, yung sakyan ng doon. Malikot pa, no? Hindi ko masyado kasi ang sabi sa akin ng mga taga din anong araw, basta diri yung sa kaliwa, ito eh. Hanggang doon sa kabila. Eh, hindi yan. Madilim na, madilim. Ah, budaya, madilim eh.
May video naman na binigay si Mang Lenny.
Yung drone natin.
May pinapakuha daw po sa si Engineer.
Ay, doon mamaya, babalik tayo ulit mamaya.
Kailan ko yun. Ano, hindi. Hindi, balikan.
Ha?
Hindi, balikan.
Ito ba yung pa yung pa? Ano ganyan ka, bro? Bro, ganyan.
Ang dalaga to, layo ng dalaga, oh. Neng! Ano sa akin? Akala bata pa po.
May motor, may motor.